Mag-subscribe ka na!
Another breaking moment sa mundo ng pageantry. Habang papalapit ang laban ng Miss Universe twenty twenty-five sa Thailand, umaapaw ang suporta ng buong sambayanang Pilipino para kay Ahtisa Manalo, ang pambato ng Pilipinas. Sa viral video na ito, makikita ang kanyang eleganteng transformation mula sa makulay na modern Filipiniana hanggang sa classy blue dress na nag-umapaw sa confidence at ganda. Lalong nagtrending ang video nang magbigay ng komento ang dalawang Pinay Miss Universe Queens, Catriona Gray at Pia Wurtzbach. "Mabuhay ay!" ang masiglang bati ni Catriona, habang si Pia naman ay nagpaabot ng mensaheng "Good luck, Ahtisa," na agad nagpainit ng social media. Makikita na hindi lang mga fans kundi pati ang mga dating queens ay buo ang tiwala kay Ahtisa. Sa bawat ngiti, lakad at kumpiyansa niya, ramdam ng lahat na handa siyang ipaglaban ang bandera ng Pilipinas. Hindi lang siya basta contestant, isa siyang simbolo ng bagong henerasyon ng mga Filipina na matalino, may puso, at may paninindigan. At habang papalapit ang coronation night, isang bagay ang malinaw, buong bansa ang nasa likod ni Ahtisa Manalo. Muling nabubuhay ang pag-asa ng mga Pinoy na muling maiuwi natin ang korona ng Miss Universe sa Pilipinas.